Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador.
Historiador.
Para sa mga babae, ang pagkaroon ng magandang hitsura at katawan ay isang biyayang maituturing dahil ang biyayang ito ay pwede mong magamit para maging matagumpay sa iyong buhay balang araw. Pwede kang maging modelo, artista, o di kaya'y beauty queen. Marami ang nahuhumaling lalaki sa mga babaeng maswerteng nabigyan ng mga kalidad na katulad ng sinabi natin. Pero mag-ingat ka dahil hindi lahat ng mga lalaking magkakagusto sa iyo ay may mabuting intensyon o nasa tamang sitwasyon na hindi ka makaladkad sa kapahamakan. Si Catherine Camilon ay isang guro at isa sa mga sumali sa 2023 Miss Grand Philippines. Ayon sa kanyang ina, nabahala na raw sila nang hindi na nila makontak si Catherine ilang oras matapos itong umalis ng bahay noong 12 ng Oktubre. Mula sa Toy, Batangas, ay nagpaalam ito sa ina na pupunta ng syudad at bibili ng t-shirt sa mall. Sakay ng kanyang Nissan Juke na kotse ay kaagad nang umalis si Catherine mga alas 6 ng gabi. Alas 7:20 ng gabi nang makatanggap ang kanyang ina ng text ni Catherine at sinabing nasa mall na raw siya. Alas 8:33 nang tumawag naman ito sa kanyang ina at sinabing nakaparada raw siya sa Petron gas station sa Bauan at hinihintay ang pagdating ng kanyang kasama. Yun na pala ang huling tawag na maririnig ng kanyang ina sa kanyang anak na si Catherine. Hindi alam ng ina kung ano bang rason kung bakit hindi na nila ito muling makontak. Tinawagan na nila ang mga kakilala at pamilya nila para magtanong kung sila ba'y may alam sa kinaroroonan ng kanyang anak. Pero lahat sila ay wala ring kaalam-alam. Ilang araw pa ang lumipas at dineklara na ng PNP na missing person si Catherine Camilon. Hiningan ng PNP ng CCTV footage ang dalawang gasoline stations na napag-alamang napuntahan ni Catherine. Pero wala silang makuha dahil walang CCTV ang isang gas station at ang isa naman ay sira ayon sa management. October 28, 2023, natukoy na ng PNP ang sinabi nilang person of interest na itinuturo umano ng ilang kakilala ni Catherine na huling nakasama niya noong October 12.
Ang araw kung kailan siya nawala, hindi pinangalanan ng PNP ang sinabing person of interest. Pero sinabi nila na isa pala itong kabaro nila. Pulis na naman ang itinuturong person of interest sa kasong ito. At ito ay may ranggong Lieutenant Colonel at dating nakatalaga sa Batangas Provincial Office.
Well, yung person of interest natin is a Lieutenant Colonel, no? He was previously assigned with the Batangas Provincial Police Office. Kaya tayo nagkaroon ng person of interest dahil lahat ng mga na-interview natin ay nagsasabi na siya yung huling kasama nitong si Miss Catherine, base na rin sa text messages at base na rin sa nakuha natin sa ACG na palitan nila ng text messages doon sa isang kaibigan niya.
CIDG na ngayon ang hahawak at tututok sa kasong ito. At isa sa mga anggulong kanilang aalamin ay kung totoo nga bang may relasyon ng opisyal ng pulis at si Catherine dahil ayon daw sa nakalap na impormasyon, may asawa na raw itong pulis na person of interest sa pagkawala ng dalaga. Dagdag pa sa mga impormasyong nakalap, ang sasakyan daw na daladala ni Catherine ay bigay rin daw sa kanya ng pulis na yun. Hiyang-hiya at nasasaktan ng Chief PNP dahil sa balitang ito. Pero nagbigay ito ng kasiguraduhan na hinding-hindi nila kukonsintihin ang kabaro nilang nai-involve sa kasong ito sakaling mapatunayang totoo.
We will not tolerate any wrongdoings. As you have seen in the past, yung mga police officers na involved, nasasaktan kami. But we have to, although we treat our members as a family member, but it doesn't mean that we have to tolerate kung may kalokohan sila. We will not hesitate na tatanggalin sila sa trabaho pag kinakailangan.
Kaagad na nirelieve sa lugar ng kanyang assignment ang nasabing pulis na person of interest at pansamantalang inilipat sa Police Regional Office 4A sa Laguna. Matalinhaga ang sinabi ni Police Brigadier General Kenneth Lucas nang makausap niya ang kabaro nilang person of interest.
Sabi niya sa akin is nagpapasalamat dahil nirelieve ko nga, no, at andito na siya sa regional headquarters. But of course, hindi siya nagsabing wala siyang ginawa at wala rin siyang sinabing may ginawa siya.
Kahit hindi pa man alam kung talagang ang may kagagawan ang pulis na person of interest sa pagkawala ni Catherine, pero sigurado nang magkakaroon ito ng administrative case sa PNP dahil sa bawal nitong relasyon sa nawawalang si Catherine.
Of course, merong liability dahil nga meron siyang asawa and the RIAS, yung Regional Internal Affairs Service natin, ay mag-iimbestiga rin para sa admin case nitong POIN natin.
200,000 pesos na ang pabuya sa kung sino mang makakapagturo sa kinaroroonan ng 26 anyos na si Catherine. Kahit malaki man ang hinala ng PNP Calabarzon na buhay pa ito, pero natural na hindi pa rin makampante ang pamilya nito dahil hindi pa rin nagpapakita at wala pa rin silang alam kung nasaan na ang kanilang anak. Kung totoo ngang may relasyon si Catherine sa kasadong pulis na iyon at siya ang dahilan ng pagkawala nito ay posibleng dalawa ang pwedeng makukonsiderang rason para makakaya niyang gawan ng hindi maganda ang 26 anyos na beauty queen. Una ay baka gusto nang tapusin ni Catherine ang kanyang bawal na relasyon sa matinik na pulis na ito. Pangalawa ay may pinagseselosa ng pulis kay Catherine, rason para magawa niya ito ng hindi maganda. Ikaw, ano sa tingin mo ang nangyari kay Catherine? At nasaan na kaya ito?
Well, according dito sa mga na-interview ng mga investigador, itong person of interest natin ay merong relasyon, no? Kaya nga sila yung huling magkasama nung araw na yon.
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.